Sa mundo ng pag-ibig, ang tiwala ang siyang pinakamahalaga. Ngunit paano kung ang makikita ng iyong mga mata ay hindi pala totoo? At sa isang maling akala, mauuwi ang lahat sa selos, galit at isang kakaibang paghihiganti. At dito nagsimula ang isang kwento ng maling akala at isang pag-ibig na nasira ng selos.
Let me know if I can take it slow. Let me know if I can take it slow. Let me know if I can take it slow.
Ngunit hindi nagtagal, nakahanap din ng kakaibang paghihiganti ang lalaki. Sa ilalim ng liwanag ng kabilugan ng buwan, mula sa dilim ng kanilang silid, isang mahiwagang white lady ang lumitaw, maganda, mapang-akit, at nagbabadya ng kapahamakan. At ayon na nga, hindi na nakapagtimpi ang lalaki. Sa init ng kanyang damdamin, sunod-sunod niyang hinalikan ang mahiwagang white lady, isang halik na nagbabadya ng panganib at magpapasimula ng mas malaking kapahamakan. Alam mo, White Lady, ang ganda-ganda mo talaga. At parang ang sarap-sarap mong bimbangin.
Mga hayop kayo, mga taksil. Papa, sino ang babaeng ito? Ano ba ito? Tao ba talaga ito? O isang nilalang na hindi dapat mahalin?
Mahal ko si White Lady. Bilang ganti ito kasi masyado mo akong sinaktan.
Papa, sumagot ka, sino siya? Paano mo siya nakilala? Sorry na pa. Yung napanood mo sa TikTok, hindi totoo yon. Gawa lang yon sa isang app. Iwanan mo na siya, Papa.
Sa huli, natauhan ang lalaki. Naunawaan niya ang halaga ng tunay na pag-ibig, kaya't buong tapang niyang itinuro ang krus sa White Lady. At sa liwanag nito, unti-unti siyang naglaho, parang usok na tinangay ng hangin. Muling nagkatitigan ang magkasintahan, puno ng luha at pangungulila, ngunit nanaig ang pagpapatawad. At doon, sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, niyakap nila ang isa't isa at muling pinagtibay ang kanilang pagmamahalan sa isang matamis na halik.
Sa dulo ng lahat ng pagsubok, pag-ibig at kapatawaran pa rin ang nagtagumpay. Ito ang paalala na sa kahit anong tukso, Ang tunay na pagmamahalan ang siyang magwawagi.
Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe dito sa Ben's All in One Video para sa mas marami pang kwentong puno ng aral, pag-ibig, at inspirasyon.